Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga, may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:05 ng hapon may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 ng umaga, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil mamalasin ka kagad para matalo.
Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:35 ng umaga, may ikatatalo na 39 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na red para walang makakuha sa iyo ng oras mong buenas, at iwasan mo naman ang kulay yellow, siya ang magbibigay ng iyong ikakatalo.
Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, dahil kamalasan para sa iyo na matalo. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 8:45 ng umaga, may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 45 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 ng gabi, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Magbibigay sa iyo ng kamalasan ay kulay pula at sa player na malalaki ang tainga at madumi pa na mukha.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:55 ng umaga, may ikatatalo na 46 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Iwasan mo magbigay ng pera para magbalato, dahil kukuhanan ka ng oras na swerte at kulay dilaw at sa player na mahilig sa alak.
Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga, may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold dahil kamalasan sa iyo ang kayang maibibigay sa iyo para matalo.
Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng umaga may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, at magbibigay siya sa iyo ng kamalasan, at sa player na mahilig bumati at mahilig uminom ng alak.
Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Kulay dilaw lang ang iyong iiwasan dahil ang ganoong kulay ang magbibigay sa iyo ng ikatatalo.
Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 6:30 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikakatalo na 56 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:20 ng gabi, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Iwasan mo ang player na madaldal at maninipis na ang buhok dahil kukuhanan ka ng iyong mga oras na buenas.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 41 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng gabi, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, dahil kaya kang mabigyan ng kamalasan, at sa player na may kabastusan kung magsalita, kukuhanan ka ng oras na buenas. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 6:30 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga may ikatatalo na 52 minutong negatibo.
Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 8 hanggang alas 10:45 ng umaga may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:20 ng gabi, may ikatatalo na 53 minutong negatibo.